Marso twenty-two taong twenty twenty noon, sa isang tahimik na umaga sa Yulin City, Guangxi Province sa China, hindi hihigit sa six hundred fifty talampakan mula sa People's Hospital number one, isang nurse na nakatira sa ikalawang palapag ang nakapansin na barado ang tubo ng kanilang bahay. Akala niya ay maliit na problema lang ito kaya tinawagan niya ang kanyang nobyo na isang pulis para tulungan siyang ayusin ito. Pero nang buksan nila ang takip ng drainage, isang malakas at mabahong amoy ang sumingaw dito at ang nakita nila sa loob ay nagpatigil sa kanila sa takot. Hindi basura ang laman, kundi piraso ng hiwa-hiwang laman. Dahil sa takot ay nireport nila ito agad sa pulisya at di naglaon ay napag-alaman nilang ito ay mga laman ng tao. Pagdating naman ng mga pulis sa lugar, patuloy nilang hinalungkat ang drainage at natagpuan ang libo-libong karagdagang piraso. Pagkatapos ng pagsusuri, nakumpirma na ito ay human tissue na may kabuuang two thousand three hundred sixty-eight na piraso. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat dahil sa isang inuupahang kwarto sa ikatlong palapag, natuklasan ng pulis ang isang rice cooker na may lamang buto ng tao at isang itim na plastic bag. Sa sandaling iyon, lahat ng naroon ay nanlumo at hindi makapaniwala sa kanilang nadiskubre. Sino ang biktima at ano ang relasyon ng biktima sa salarin? Ngayong oras, samahan niyo kaming himay-himayin ang isa sa pinaka nakakakilabot na kaso sa kasaysayan ng medisina na yumanig sa buong China. At bago tayo magpatuloy, ay kung bago ka pa lamang dito sa aming channel, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na kwentong tinatalakay natin dito. Krimen X-Files. Matapos madiskubre ang kaso, sa mabilis at tumpak na investigasyon, nagawa ng pulisya na dakpin ang sospek mismo sa kalsada habang pauwi siya galing sa trabaho. Ang taong ito ay nangungupahan sa ikatlong palapag at siya ay kinilalang si Li Fengping. Nang makita siya ng mga tao, halos hindi sila makapaniwala sa kanilang mga mata. Siya ay isang dalagang may banayad at payat na anyo, maayos ang buhok na nakatali sa ponytail at tila mahiyain, tahimik at mukhang walang kapahamakan. Ngunit sa likod ng inosenteng mukha na iyon ay nakatago ang isang kakilakilabot na ginawa nitong krimen. Isang batang babaeng mula sa Yulin City, dala ang kabataan at inosente ng isang estudyante, ay nakagawa ng ganoong marahas na krimen. Si Li Fengping, isang twenty-five taong gulang na dalaga, ay isang nurse na nagtatrabaho sa People's Hospital number one sa Yulin City. Sa investigasyon ay inamin niya ang buong krimen na nagsabing sa madaling araw daw ng Marso twenty-one taong twenty twenty, kinitil niya ang buhay ni Doctor Luo Bang, isang deputy director ng Spinal Trauma Surgery Department at isang katrabaho sa parehong ospital. Pagkatapos daw niyang gawin ang krimen, hinati-hati niya ang katawan ng doktor at itinapon ang mga bahagi sa mga tubo sa pamamagitan ng toilet sa layuning sirain ang lahat ng ebidensya.
Ngunit hindi nagtagal, natuklasan din ang kanyang madilim na ginawa. Kapansin-pansin na sa hapon ng Marso twenty-two, nakatanggap ang pulisya ng ulat mula sa asawa ni Doctor Luo na nawawala ang kanyang asawa ng dalawang araw na. Ano nga ba ang relasyon ni Li Fengping kay Doctor Luo at bakit nauwi sa ganong trahedya ang lahat? Nagsimula ang kwento noong taong twenty seventeen. Pagkatapos magtrabaho sa Guangxi Medical University, nakatanggap si Li Fengping ng tatlong alok sa trabaho mula sa tatlong ospital. Isa sa Nanning, isa sa Liuzhou at isa sa People's Hospital number one sa Yulin City. Maingat naman niyang kinausap ang kanyang ama kung alin ang pinakaakmang landas. Ang ospital sa Nanning ay nag-aalok ng mas maraming oportunidad sa pag-unlad. Ang Liuzhou naman ay may pinakamataas na sahod, habang ang Yulin, kahit mas maliit, ay may isang bentahe. Dalawang oras lang ang layo sa pamamagitan ng taxi na madali para maalagaan ang may sakit niyang ina. Matapos ang mahabang pag-iisip, pinili ni Li Fengping na magtrabaho sa People's Hospital number one sa Yulin City, kung saan naniniwala siyang maaari niyang ituloy ang kanyang karera sa medisina habang malapit sa kanyang pamilya. Isang simpleng desisyon na magmamarka sa simula ng pinaka nakakakilabot na trahedya sa kanyang buhay. Ngunit ang realidad ay hindi katulad ng inaasahan ni Li Fengping. Maliban sa Chinese New Year, halos wala siyang oras para bumisita sa kanilang bahay. Ang buhay ng isang batang nurse sa malaking ospital ay sobrang abala na umiikot ang bawat araw lamang sa trabaho at shifts. Nangungupahan siya sa isang maliit na kwarto na humigit kumulang three hundred twenty-three square feet o thirty square meter na nasa isang eskinita sa likod ng ospital. Luma at mamasa-masa ang kwarto, may mga bungo sa pader, ngunit ang renta ay three hundred fifty yuan lamang kada buwan, nakatumbas ng halos fifty U S dollars lamang, kaya pasok pa sa kanyang maliit na sweldo bilang panimulang nurse. Pagkatapos niyang opisyal na magsimula sa trabaho sa ospital, kinailangan ni Li Fengping na sumunod sa rotation training system para sa mga bagong medical staff. Ibig sabihin, ang mga nurse at batang doktor ay kailangang magtrabaho sa iba't ibang departamento ng ospital para makakuha ng praktikal na karanasan. Sa bawat paglilipat sa bagong departamento, kailangan nilang magsimula sa pinaka-basic at nakakapagod na trabaho ng nurse sa kadahan-dahang matuto, maka-adapt at umangat. Ang kanyang panimulang sahod sa bagong departamento ay humigit kumulang two thousand hanggang three hundred thousand yuan o two hundred eighty hanggang four hundred twenty U S dollars lamang kada buwan. Kahit na maaari itong tumaas hanggang seven thousand hanggang eight thousand yuan o nine hundred eighty hanggang one thousand one hundred twenty U S dollars, maaari pa ring ilipat sa ibang departamento anumang oras. Ang kawalan ng seguridad at hindi tiyak na sitwasyon ay nagdulot ng mabigat na pressure kay Li Fengping at sa maraming batang medical staff.
Kailangan nilang patuloy na mag-adapt sa bagong kapaligiran, gumagawa ng parehong trabaho ng mas senior na staff ngunit mas mababa ang kanilang sahod, walang pakiramdam ng pagkakakilanlan at hindi alam kung saan patutungo ang kanilang kinabukasan. Sa mata ng marami, ito ay pagsasanay, ngunit para kay Fengping, parang mga dahon lang sila na nililipad ng agos at hindi makahanap ng matibay na pagkakapitan sa buhay. Bago siya ma-assign sa permanenteng departamento noong Hunyo twenty eighteen, nailipat siya mula sa neonatal department papuntang spinal trauma surgery department. Sa isang night shift, nakipag-chat siya sa isang katrabaho na nagngangalang si Liu Muha na isang head nurse. Ipinakilala siya nito sa isang online gambling game na tinatawag na Lucky Esport. Sa simula, nakikinig lang si Fengping dahil sa kuryosidad, pero dito nagsimula ang isang trahedyang sunod-sunod na hindi niya inaasahan. Sa unang paglilitis, sinadya ni Li Fengping na iwasan ang lahat ng tanong na may kinalaman sa kasamahang iyon. Kahit na pinilit siya ng kanyang abogado, nanatili siyang tahimik at iginiit na walang kinalaman ang kaso sa iba pang tao. Sa pagdinig ng apela lamang niya sa wakas, ibinunyag ang pagkakakilanlan ng taong iyon. Siya si Liu Muha. Si Liu Muha ay ang kanilang head nurse. Ayon kay Muha, ang dahilan daw kung bakit ito naglalaro ay dahil sa matinding financial pressure sa pagbili ng bahay. Ayon sa kanya, ang laro ay parang lottery. Paminsan-minsan lang ay nilalaro para kumita ng kaunting dagdag na pera. Ngunit pagkatapos matalo ng higit one hundred yuan o fourteen U S dollars sa isang round, tinanggal niya ang laro. Sa simula ay ipinakilala niya ito kay Fengping bilang libangan at kaunting dagdag pera. Ngunit hindi inaasahan na mahuhulog pala si Fengping sa bitag ng online gambling. Hindi kailangan sa laro ang phone number o personal na impormasyon. Pwedeng piliin ng player ang halaga ng pustahan ng walang limitasyon. Simple lang ang patakaran ng laro. Mayroong sampung grupo ng Arabic numbers. Bawat grupo ay umiikot para maglabas ng numero mula one hanggang ten. Kung tama ang hula, panalo ka. Kaya kahit ipusta lahat sa even o odd numbers, pwede pa ring tamaan ang ilang grupo. Sa unang mga rounds, karaniwan sa mga player na panalo ng sunod-sunod ay nagdudulot ng excitement at kumpiyansa na naiintindihan nila ang laro. Ngunit ang panalo ay hindi nangangahulugang kumikita. Kailangang manalo ng maraming rounds para mabawi ang perang natalo. Mabilis na naengganyo si Li Fengping sa laro. Para sa kanya, ang pera ay naging numero na lang sa screen. Habang lumalaro, mas lalo siyang nagtataya hanggat umabot ang daily transaction niya sa daan-daang libong yuan. Minsan natatalo siya ng higit ten thousand yuan o one thousand four U S dollars sa isang round lang, pero minsan naman ay naibabalik niya lahat ng kanyang naipatalo. Sa kanyang pinakamaluwag na swerte, minsan kumita siya hanggang one hundred thousand yuan o fourteen thousand U S dollars. Pero sa totoo lang, ang mga online gambling platforms na ito ay kontrolado lahat mula sa likod. Walang sino man ang tunay na panalo. Sa loob ng isang taon lang, nailipat ni Li Fengping ang kabuuang two point nine milyong yuan o halos four hundred six thousand U S dollars mula sa kanyang dalawang bank account papunta sa gambling platform. Para sa isang nurse na dalawa o tatlong taon pa lang na nagtatrabaho, napakalaking halaga nito. Dahil doon ay naisip ni Fengping na mangutang para magpatuloy sa pagsusugal at umaasang mababawi ang kanyang kapital. Nagsimulang mangutang siya sa mga katrabaho gamit ang dahilan na nag-aaral siya para sa nursing exams at para sa gamutan ng cervical cancer ng kanyang ina. Bilang isang mabilis at masiglang babae na madaling makisama sa lahat, maganda ang reputasyon ni Fengping sa ospital. Karaniwan, ilang libong yuan lang ang hinihiram niya sa bawat pagkakataon at paminsan-minsan ay binabayaran matapos matanggap ang sahod. Unti-unti, ang pera ng mga katrabaho ay naging kanyang pinagkakakitaan para paikutin sa laro at dahil doon, mas madalas na siyang nangungutang. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin niya napunan ang patuloy na lumalaking utang. Noong Hulyo taong twenty nineteen, sinamantala niya ang pulisiya ng Bank of China na nagpapahintulot sa medical staff sa Yulin na mangutang hanggang three hundred thousand yuan o forty-two thousand U S dollars. Sa dahilan na para sa gamutan ng ina at pambili daw ng bahay para sa kasal, humingi siya sa mga katrabaho na co-sign ang loan para sa kanya. Karamihan sa mga matatandang nurse ay tumanggi, pero may ilang batang nurse na malapit sa kanya ang pumayag. Ginamit nila ang kanilang personal na impormasyon para co-sign ang loan ni Fengping at bawat isa ay three hundred thousand yuan. Pagkatapos, hindi na nila hiningi sa kanya na bayaran, kaya hanggang sa madiskubre ang kaso, nanatili itong hindi nababayaran. Sa buong proseso ng pagkakalunod ng pagsusugal at utang, hindi humingi ng tulong si Fengping sa kanyang pamilya. Bagamat mukhang mahina sa labas, sa katunayan ay matatag ang kanyang personalidad. Minsan ding nagreklamo ang isang pasyente laban sa kanya. Noong panahong iyon, nagtatransfuse siya ng dugo sa isang pasyente nang kumatok sa mesa ang isang kamag-anak ng ibang pasyente at sa inis ay tinanong niya kung bakit siya kumakatok sa mesa. Pagkatapos ng mediation ng head nurse, kinailangan niyang humingi ng paumanhin sa pamilya ng pasyente. Ipinapakita ng insidenteng ito na sa likod ng kanyang mahina na anyo, matatag si Fengping at minsan ay mabilis mag-init ang ulo. Matapos ang maraming taon ng pag-aaral sa malayo sa bahay, palagi niyang sariling nalulutas ang lahat ng problema at dahil sa mahirap na kalagayan ng kanyang pamilya, hindi siya matutulungan ng mga ito. Bukod naman sa pangungutang sa mga katrabaho sa loob lamang ng kalahating taon, nakatala rin sa kanyang bank card ang mga transaksyon sa maraming online lending platforms. Maaari nating sabihin na nangutang siya sa lahat ng pwedeng puntahan At karamihan sa interest rate ng mga platform na ito ay lumalampas sa legal na thirty-six percent. Pagkatapos maadik sa pagsusugal, naging sobrang kontradiktoryo ang buhay ni Fengping. Sa isang banda, bawat araw ay nagtratransak siya ng hanggang one hundred thousand yuan o fourteen thousand U S dollars na minsan ay mas marami pa. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nakakaramdam ng pag-aalala sa kanyang mga ginagawa. Sa kabilang banda, halos wala itong ginagastos sa kanyang personal na pangangailangan. Nakatira pa rin siya sa inuupahang kwarto na three hundred fifty yuan o fifty U S D kada buwan lamang. Kahit gusto niyang bumili din ng refrigerator, matagal pa niya itong pinag-iisipan at sa huli ay bumili ito ng second hand sa Taobao sa halagang ilang daang yuan lamang. Pagsapit ng Oktubre twenty nineteen, sa desperadong kalagayan, nag-text si Li Fengping kay Doctor Luo Bang, isang deputy director ng Spinal Trauma Surgery Department, na nagtatanong kung pwede ba siyang pautangin nito ng two hundred thousand yuan o halos twenty-eight thousand U S dollars. Si Luo Bang ay isang fifty-one taong gulang noon at karaniwang nagmamaneho ng B M W S U V at ito ay may anak na nasa high school at lahat sa ospital ay nag-uusap na napakayaman niya. Agad siyang pumayag ngunit may isang kondisyon. Kailangang sumunod ni Fengping sa kanya. Nagkita sila sa isang marangyang hotel malapit sa ospital at ayon sa testimonya ni Fengping, iyon ay araw ng kahihiyan at pinakamabigat na turning point sa kanyang buhay. Pagpasok daw niya sa kwarto ay nakita niyang lubos na hubad si Doctor Luo Bang. Nagpanik si Fengping at sinubukang umalis, ngunit pinigilan siya at nilapastanganan. Kinabukasan ay nakatanggap si Fengping ng transfer na fifty thousand yuan o seven thousand U S dollars kasama ng utos na gumawa ng I O U para sa halagang iyon. Mula noon, kahit ramdam ni Fengping ang pagkasuklam at galit sa kanya, pinilit pa rin niyang makipagkita kay Luo Bang sa hotel ng maraming beses. Mula Oktubre twenty nineteen hanggang Pebrero twenty twenty, nagkita sila ng halos thirteen na beses. Sa bawat pagkakataong matapos ang kanilang ginagawa, nagta-transfer si Luo Bang ng pera sa kanya pero hindi pa rin umabot sa pangako nitong two hundred thousand yuan na kabuuan ng kanyang hinihiram. Hindi hanggang Marso taong twenty twenty, nakatanggap si Fengping ng buong halaga nito. Kahit na nakuha na niya ang pera, puno ng sama ng loob ang kanyang puso. Paulit-ulit ding binabalaan siya ni Doctor Luo Bang na kung hindi siya susunod sa kanya, ibubunyag niya lahat at hindi siya makakatrabaho sa ospital. Ipinagyabang din niya na may koneksyon siya sa pulis at prosecutor's office at kung maglakas loob si Fengping na i-report ito sa pulis ay hindi siya papatawarin. Para sa isang batang babae mula sa probinsya na pinaghirapan ang trabahong yaon, napakahalaga nito para kay Fengping.
Bukod pa rito, natatakot siyang maapektuhan ang kanyang pamilya. Sa desperasyon ay naisip ni Fengping na wakasan na ang lahat. Pagkatapos ng Chinese New Year noong twenty twenty, gumawa siya ng tatlong kabaliwan. Ayon sa prescription records ng ospital, niresetahan niya ang kanyang sarili ng one hundred sleeping pills at dahil sa madalas na insomnia, natutulog lang ito ng tatlo hanggang apat na oras kada araw. Sa loob ng isang buwan, nakainom siya ng halos eighty na sleeping pills. Sa pangalawang pagkakataon, binuksan niya ang gas cylinder valve buong gabi pero nabigo pa rin siyang magpakamatay. Sa pangatlong pagkakataon, ginamit ni Fengping ang kanyang posisyon para kumuha ng dalawang bote ng insulin mula sa ospital at nag-inject ng eight hundred units sa sarili pero hindi pa rin siya namatay. Pagsapit ng Marso taong twenty twenty, dahil sa pandemya at hindi na makabisita sa hotel, pinilit ni Doctor Luo Bang na magrenta si Fengping ng isa pang kwarto malapit sa ospital at babayaran niya ang renta. Dahil doon ay nagrenta si Fengping ng isa pang kwarto. Sa gabi ng Marso twenty, dumating si Doctor Luo Bang na lasing sa inuupahan nitong kwarto. Pagpasok niya ay lubos siyang naghubad at nagdemand ng sex kay Fengping. Sa oras na iyon, naglalaro lang si Fengping at ayaw niya itong bigyang pansin. Sinabi niyang hindi pa siya kumain saka ginamit ang dahilan na hindi pa siya naligo para tumanggi dito. Nagsimulang magalit si Doctor Luo Bang dahil ayaw daw umanong yakapin at halikan siya ni Fengping at patuloy niyang ginagamit ang dati niyang taktikang pagbabanta na mawawala sa trabaho si Fengping, pero pagkalipas lang ng ilang sandali, unti-unti naman itong nakatulog. Naririnig ang kanyang paghinga at umupo si Fengping sa paa ng kama at inaalala ang lahat ng kahihiyan na dinanas niya sa doktor na ito at biglang sumiklab ang galit niya dito. Lalong tumindi ang poot sa puso niya kaya kinuha niya ang telepono at nag-search siya ng what to do if you extremely hate someone. Sa maraming lumabas na resulta, nakita niya ang pariralang make him disappear. Sunod, nag-search siya kung paano pumatay ang isang mahina sa isang mas malakas. Sa huli, nagdesisyon siyang gumamit ng computer cable para mabilisang patayin ang biktima. Bandang alauna ng umaga, kinuha ni Fengping ang computer cable na malapit sa kanya at ibinalot ito sa leeg ni Doctor Luo Bang at hinigpitan. Nagising si Doctor Luo ng bigla at lumaban ng malakas. Nagkapalitan sila hanggang sa sahig habang mahigpit na hawak ni Fengping ang cable. Makalipas lang ang ilang minuto, huminto na si Doctor Luo sa paggalaw. Ramdam ni Fengping ang carotid artery niya. Ito ay wala ng pulso. Dahil siya ay nasa larangan ng pagsasalba ng buhay, ginawa niya ang C P R pero walang tugon si Doctor Luo Bang. Nang sigurado na itong patay na ito, ginamit niya ang fingerprint ni Doctor Luo Bang para i-unlock ang phone at nag-transfer ito ng ninety-eight thousand yuan o thirteen thousand seven hundred U S dollars mula sa Alipay account nito papunta sa kanya. Ngunit agad-agad, otomatikong kinuha ito ng online lending platforms at natira lang ang nine hundred yuan o one hundred twenty-six U S dollars sa kanya. Sa panic pero tuloy na paghahanap ng paraan, sinubukan ni Fengping ang iba't ibang pamamaraan. Kinunan niya ng larawan ng portrait, bank card at I D card ni Doctor Luo Bang at binabalak niya itong gamitin para mangutang pa, pero nabigo dahil kailangan ng real person identity verification. Sa pagitan ng gabi at madaling araw, patuloy siyang nag-search sa telepono kung paano maaayos na itapon ang bangkay, paano magnakaw ng cards, paano ilipat ang pagmamay-ari ng sasakyan, health insurance at iba pa. Noong eight A M naman ng Marso twenty-one, ilang oras lamang matapos gawin ang brutal na krimen, walang tanda ng panik o pagtatangkang tumakas si Li Fengping. Maayos siyang nagbihis, dinala ang employee I D at pumunta sa ospital para magtrabaho na parang walang nangyari. Sa buong araw, normal siyang nagtrabaho at nakikipag-usap sa mga katrabaho, tinanggap ang mga pasyente na para bang ayos lang ang lahat. Ngunit bandang six P M, matapos umalis sa trabaho at bumalik sa inuupahang kwarto, sinimulan niya ang pagproseso sa katawan ni Doctor Luo Bang. Sa sessions kasama ang kanyang abogado, sinabi ni Fengping na ginawa niya ito dahil natatakot siyang masira at mabulok ang katawan, kaya gusto niyang mabilis itong iproseso para maiwasan ang amoy at madiskubre. Mula eight P M hanggang five P M kinabukasan, ginugol ni Fengping ang higit twenty niyang oras sa pagdidismember kay Doctor Luo Bang sa mahigit two thousand na piraso gamit ang paraang nakakakilabot isipin. Sa panahong natapos gawin ni Li Fengping ang krimen, nanatiling ito ay kalmado pa rin. Bumalik siya sa lumang inuupahang kwarto para kumuha ng damit at itinapon ang puting sapatos na may dugo para burahin ang bakas. Hindi rin siya huminto doon. Pumunta rin siya sa kotse ni Doctor Luo Bang at umaasang makikita ang I O Us na pinapirma niya sa kanya. Ngunit lahat ng kanyang pagsisikap ay walang pinatunguhan. Ang mga papeles ay maingat na nakalagay sa lock cabinet sa opisina ng doktor at nang imbestigahan ang kaso, natuklasan ng mga nurse sa Spinal Trauma Surgeries Department ang lahat ng mga I O Us. Habang sinusubukang itago ang krimen, ginaya rin ni Fengping si Doctor Luo Bang gamit ang kanyang phone para mag-text sa asawa nito para makapagpalipas ng ilang oras at maligaw. Nang tanungin ng asawa niya kung bakit hindi pa umuwi ang kanyang asawa sa loob ng ilang araw, nagkunwari siyang si Doctor Luo at sinabing may surgery sa ibang probinsya at lasing kagabi kaya hindi sumagot sa telepono. Pagsapit naman ng gabi ng Marso twenty-two, matapos ang ilang araw na hindi umuwi ang asawa, nakaramdam ng pangamba ang asawa ni Doctor Luo Bang at tumawag sa ospital para magtanong. Nalaman niyang walang surgeries ang asawa niya sa mga nakaraang araw at agad siyang nag-report sa mga pulis. Pagkatapos naman ng unang trial, hinatulan si Fengping ng death penalty para sa murder at theft.
Ang ama ni Fengping ay nawala ng malay nang marinig ang balita at kalaunan ay nag-apil ito. Sino nga ba si Fengping? Siya ay ipinanganak sa Huajia Village, Bobai County, Guangxi Province, sa isa sa pinakamahirap na pamilya sa lugar na ito. Mula sa Yulin City, kailangang sumakay ng long-distance bus papuntang Bobai County, saka mag-transfer sa maliit na bus at magpatuloy sa lalim ng kabukiran sa pamamagitan ng provincial roads patungong Dongping Town at mula doon maglakad hanggang sa Huajia Village kung saan nakatago ang bahay ni Fengping sa gitna ng lumang tiled roof houses at tigang ng mga bukirin. Habang maraming pamilya sa baryo ang may dalawa o tatlong palapag na bahay, ang bahay naman ni na Fengping ay isa pa ring palapag, luma at simple lamang. Ipinanganak siya noong nineteen ninety-five at panganay sa isang pamilya na may dalawang kapatid na babae at isang kapatid na lalaki. May uterine fibroids ang ina niya at mahina ang kalusugan at hindi na makapagtrabaho, habang ang kanyang ama naman ay kailangang magtrabaho ng iba't ibang uri ng trabaho para suportahan ang apat nitong anak. Matagal nang kabilang sa mahihirap na pamilya si Fengping. Kung hindi nangyari ang mga sumunod na kaganapan, maaaring naging inspirasyon ang buhay ni Li Fengping. Ang larawan ng mahirap na probinsyanang babae na nag-aral ng mabuti at nilampasan ang kapalaran para maging nurse sa malaking ospital. Naniniwala ang kanyang ama na kayang baguhin ng edukasyon ang tadhana. Siya mismo ay pumasa sa entrance exam noon ng County's Key Junior High School, pero dahil sa sobrang kahirapan daw ng pamilya, isang taon lang ang naipag-aral nito bago siya huminto. Dahil doon, ginawa ng kanyang ama bilang layunin ng kanyang buhay na tiyakin na makakakuha ng tamang edukasyon ang kanyang mga anak. Sa kabila ng hirap ng pamilya, lahat ng apat na anak niya ay nakapasok sa paaralan. Bukod kay Fengping, nakapasa rin sa entrance exam ang kanyang pangalawang anak na babae sa Teacher Training School sa Guangxi. Ang pangatlong anak na babae naman nito at ang bunsong anak na lalaki ay parehong nag-aaral sa pinakamahusay na high school sa county. Sinabi ng ama ni Fengping na para daw pangalawang ina ang anak niya sa bahay. Mula elementarya hanggang junior high, nag-aaral siya habang tumutulong sa gawaing bahay. Kapag wala ang kanyang ina, siya ang nag-aalaga sa mga kapatid at hindi ito makapasok sa paaralan, pero isa pa rin ito sa mga nangungunang estudyante sa klase. Sa kanyang performance noon, madaling makapasok si Fengping sa pinakamagandang high school sa lungsod, pero sa huli, pinili niya ang vocational college. Ang dahilan, ayon sa kanyang ama, ay mas mabilis matapos ang vocational college. Limang taon lang ito, samantalang high school at university ay aabutin ng pitong taon. Para mas mabilis makapagtrabaho, mas mainam daw ang vocational college. Sinunod ni Fengping ang payo ng kanyang ama at ang pagpili niya ng nursing ay konektado rin sa kalagayan ng kanyang pamilya. Dahil mahina ang kalusugan ng kanyang ina, mas madali siyang makaalaga sa kanya habang nag-aaral. Siya ang unang anak na nakatupad sa hangarin ng kanilang ama at sa iilang estudyante mula sa baryo na nakapag-aral sa Nanning. Matapos pumasa sa vocational college exam bilang batang galing sa mahirap na pamilya, nakatanggap si Fengping ng tuition subsidy na six thousand yuan o eight hundred forty U S dollars kada semestre. Sa unibersidad naman, mahusay ang kanyang academic performance at naging presidente pa siya ng Student Psychology Association's Publicity Club. Pangarap ng kanyang ama na makaalis siya sa mahirap at atrasadong kanayunan. Ayaw niya na magpadala ng pera sa bahay ang kanyang anak at ayaw din niyang magpakasal sa lokal o bumili ng bahay sa baryo ito. Para sa kanyang ama, kung walang masamang mangyayari sa loob ng ilang taon, pwede na itong makabili ng bahay sa lungsod sa pamamagitan ng installment. Mas maganda din daw na makahanap ito ng boyfriend sa lungsod at maging maayos ang kanyang buhay doon. Pero lahat ng yun ay hindi na mangyayari pa dahil sa ginawa ng kanyang anak. Noong Disyembre twenty-two, twenty twenty naman ay ginanap ng Guangxi Provincial High People's Court ang appeal hearing para sa kasong ito na yumanig sa opinyon ng publiko. Sa karamihan ng trial, mahinahon na ikinuwento ni Fengping ang kanyang krimen na ginawa. Ngunit nang itinalaga ng prosecutor na ang relasyon nila ng biktima ay isang impropriong sexual relationship at affair, tumutol si Fengping. Ipinaliwanag niya na pinilit at pinagloloko siya ni Doctor Luo Bang at ang pagpatay niya rito ay para makalaya sa kontrol na iyon. Mas mabilis at mas emosyonal ang kanyang pagsasalita. Ayon sa kanya ay paano daw niya iyon maiibigan. Nasusuklam daw siya sa kanya dahil ito ay fifty taong gulang na, mataba, pangit at parang ama na daw niya ito. Ngunit dahil na-delete ang chat history sa parehong phones at hindi na ma-recover at dahil ilang beses siyang pumunta sa hotel mag-isa para makipagkita kay Doctor Luo Bang at pinasok pa siya nito sa apartment niya bago mag ten P M nung gabing iyon, walang ebidensya para patunayan ang kanyang sinasabing pinilit siya. Sa hatol, tinukoy ng korte na si Fengping dahil sa emosyonal na hidwaan at utang sa biktima ay pumatay at sinubukang sirain ang katawan gamit ang malupit na paraang nagdulot ng masamang impluwensya sa lipunan at kinakailangang mapatawan siya ng mabigat na parusa. Dahil doon, noong Agosto twenty taong twenty twenty-two, ginanap ng Guangxi Provincial High People's Court ang open appeal hearing at inihayag ang hatol online. Pinagdesisyonan ng korte na tanggihan ang apela at panatilihin ang death sentence mula sa unang trial at i-report sa Supreme People's Court para sa approval. Sa ikalawang paglilitis pa sa Guangxi High People's Court, tuluyang ibinasura ang apela ni Li Fengping at pinagtibay ang hatol na kamatayan sa kanya. Tinanggalan din siya ng karapatang politikal habang buhay at pinagmumulta ito ng thirty thousand yuan.
Sa huli, pinataw sa kanya ang parusang kamatayan, ngunit gaya ng nakasanayan sa China, hindi sila naglalabas ng impormasyon kung kailan eksaktong isinagawa ang hatol. Mananatiling tahimik at nakatago ang petsa at oras nito tulad ng maraming kaso roon. At dito nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang kwento ng adiksyon, pagkalubog sa bisyo, at isang buhay na tuluyang nagbago dahil sa sunod-sunod na maling desisyon. Isang paalala na minsan ang pinakamaliit na pagkakamali tulad ng pagpasok sa online gambling para lang sumubok ay pwedeng maging simula ng pagbagsak ng isang buong buhay. At gaya ng dati ay kung umabot ka sa dulo ng videong ito, i-comment mo naman ang iyong saloobin at anong oras mo to napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.